Inaabangan ngayong twenty twenty-four ang mga married showbiz couples na ito kung makakabuo na ba sila ng baby. Ang iba sa kanila ay matagal ng kasal at ang iba naman ay kakakasal lang. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino sa married showbiz couples ang mabubuntis na sa twenty twenty-four. Maine Mendoza and Arjo Atayde. Bago pa man ikinasal kay Maine noong July twenty-eight, twenty twenty-three, naging bukas si Arjo na gusto niyang magkaroon sila agad ni Maine ng anak. Sa katunayan, kung siya daw ang masusunod, gusto niya magkaanak sila ng hindi bababa sa tatlong mga anak. Pero kung ano man daw ang ibibigay ng Diyos, ay tatanggapin nila ito. Ayon din sa ina ni Arjo na si Sylvia Sanchez na gusto rin daw ni Maine na mabuntis agad at magkaanak habang mga bata pa sila ni Arjo para mas mabantayan nila ang anak nila. Binahagi rin ni Sylvia na nagbigay raw si Maine sa kanya ng tiyak na panahon na magkakaapo na ito sa kanila ni Arjo. Robi Domingo and Mikee Pineda. Nito lang January six, twenty twenty-four, ikinasal ang T V host si Robi Domingo sa fiancé niyang si Mikee Pineda matapos silang ma-engage noong November twenty twenty-two. Noong nakaraang taon, na-diagnose si Mikee na may bihirang uri ng autoimmune disease na tinatawag na dermatomyositis, ngunit kinumpirma ni Robi na matutuloy ang kanilang kasal. Noong twenty twenty-two, sa vlog ni Robi para sa kanilang fourth anniversary bilang magkasintahan, isa sa mga followers niya ang nagtanong kung saan niya nakikita ang relationship nila ni Mikee in five years. Hindi naman nag-alinlangan na sumagot si Robi sa harap ni Mikee na para sa kanya nakikita na niya ang magandang kinabukasan para sa kanilang dalawa kasama ang isang mas malaking pamilya nila, kasama na rito ang pagkakaroon nila ng future baby na maaaring dumating ngayong twenty twenty-four. Sarah Geronimo and Matteo Guidicelli. Inaasahan na ni Matteo na magkaroon na sila ng pamilya kasama ang asawang si Sarah Geronimo. Sa press conference sa kanyang pelikulang Penduko, naging bukas si Matteo sa kanyang kagustuhang magkaroon ng mga anak kay Sarah nang hilingin na ibahagi ang kanyang Christmas wish noong nakaraang taon. Ano man ang kasarian ng kanilang baby, sinabi ni Matteo na handa siyang maging ama. Dahil at the end of the day, ang kanyang prioridad ay kanyang asawa at pamilya. Pero hindi naman daw maaaring magplano ka ng husto na sa huli, ang Diyos pa rin ang magbibigay ng blessing na yon sa iyo. Kaya't umaasa na lang daw sila sa pinakamabuti at gawin ang kailangan nilang gawin. Alex Gonzaga and Mikee Morada. Noong November twenty twenty-three, ilang araw matapos ibunyag na siya nagdaan sa pangalawang miscarriage, patuloy na tumatanggap si Alex Gonzaga ng buhos na pagmamahal at suporta. Hindi lamang mula sa kanyang mga kaibigan at mahal sa buhay, kundi pati na rin sa mga taong nakakaunawa sa sakit na kanyang pinagdadaanan. Noong November eight, twenty twenty-three, dinala niya sa Instagram ang pagbabahagi niya ng screenshots ng mga heartfelt messages na natanggap niya mula sa mga complete strangers na dumadaan din sa kanilang sariling motherhood journeys. Sa caption, pinasalamatan ni Alex ang mga ito sa pagpaparamdam sa kanya na hindi siya nag-iisa.
Sinabi rin ni Alex na mananatili siyang hopeful and faithful na isang araw sa biyaya ng Diyos at walang katapusang kabutihan ay magkakaroon din sila ng asawa niyang si Mikee Morada ng kanilang baby. Angel Locsin and Neil Arce. Noong twenty twenty-two, naging bukas si Angel na siya at ang kanyang asawang si Neil ay wala pang planong magka-baby dahil ginagamot pa noon ang problema niya sa kanyang thyroid. Pagkatapos ay isiniwalat ni Angel na mayroon siyang Hashimoto's thyroiditis, isang sakit kung saan inaatake ng immune system ang thyroid na maaaring humantong sa hypothyroidism, isang kondisyon kung saan ang thyroid ay hindi gumagawa ng sapat na hormones para sa mga pangangailangan ng katawan. Pero kapag magaling na raw siya mula sa nasabing sakit, ay pwede na silang magka-baby. Aantayin na muna raw nila ang advice ng doktor niya bago nila susubukang magbuntis. Pia Wurtzbach and Jeremy Jauncey. Tila wala pang plano na magkaanak sina Pia at asawang si Jeremy ngayong twenty twenty-four. Sa Q and A session sa Instagram kasama ang kanyang fans noong June twenty twenty-three, inihayag ni Pia kanyang saloobin sa nasabing paksa habang sinasagot niya ang isang netizen na nagtanong sa kanya tungkol sa pagbubuntis. Hindi niya ito direktang sinagot pero sinabi niya na napaka-personal para sa kanya ang ganong mga tanong. Sa isang interview naman sa kanya noong August twenty twenty-three, sinabi niya na hindi masusukat ang halaga mo bilang babae sa kakayahan mo magkaroon ng anak. Yam Concepcion and Miguel Conjing. Mahigit dalawang taon na nakalilipas mula nang ikasal ang aktres na si Yam Concepcion sa asawa niya si Miguel Conjing sa New York noong July twenty twenty-one. Ngayon ay ini-enjoy pa nila Yam at Miguel ang kanilang buhay mag-asawa at wala pang binabahagi na anumang plano o balita kung kailan nila gustong magkaanak. Glaiza De Castro and David Rainey. Sa isang panayam noong May twenty twenty-three, binigyang diin ni Glaiza De Castro ang kahalagahan ng pagiging handa sa pisikal, espiritual at mental bago magkaanak. Anya, naghahanda pa rin sila ng asawa niyang si David Rainey para sa ganoong bagay, para pagdating ng panahon na magkaanak sila ay settled na sila. Sinabi rin ni Glaiza na kung siya ang magdidesisyon, gusto niya magkaroon ng dalawang anak. Sa isang hiwalay na interview, inihayag naman ng singer-actress na hindi pa siya mentally prepared na magka-baby at gusto pa niyang i-enjoy ang panahon kasama si David. Buo naman ang suporta ni David kay Glaiza at hindi naman daw ito big deal sa kanya. Alam din ni David na marami pang pangarap si Glaiza na gusto niyang marating kaya naiintindihan niya ito. Alodia Gosiengfiao and Christopher Quimbo. Dalawang buwan matapos ikasal, ibinahagi ng mag-asawang Christopher Quimbo at Alodia Gosiengfiao na excited na silang magkaanak. Kung si Alodia daw ang masusunod, gusto niya ng isang babae at isang lalaki at sabik na rin siyang i-dress up ang future kids nila. Nagpahayag rin sila na sana ang kanilang magiging mga anak sa kalaunan ay matuto ng parehong hobbies nilang mag-asawa tulad ng paglalaro ng golf at video games, pagtugtog ng piano at pag-aaral ng iba't ibang wika.
Erich Gonzalez and Mateo Lorenzo. Hanggang ngayon ay pinanatiling low-key ni Erich Gonzalez ang married life niya kasama ang asawang si Mateo Lorenzo. Matatandaan na noong twenty twenty-two ay ikinasal sila sa Saint James the Great Parish sa Alabang, Muntinlupa City at tanging isang larawan lang mula sa kanilang kasal ang naisapubliko noon. Hindi rin bukas sa publiko si Erich tungkol sa plano nilang magkaanak ni Mateo. K Z Tandingan and T J Monterde. Sinabi ng O P M singer na si K Z na wala pa silang plano ni T J na magka-baby dahil na-enjoy pa rin nila ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Kontento na raw sila ni T J sa kanilang mga pamangkin. Maricar Reyes and Richard Poon. Inihayag ni Maricar ang tungkol sa hindi pagkakaroon ng anak sa loob ng maraming taon na pagsasama nila ng asawang si Richard Poon. Sa vlog ni Rica Peralejo noong twenty twenty-two, sinabi niya na ang hindi niya pagiging ganap na ina ay hindi nangangahulugan na isa na siyang mababang tao. Yeng Constantino and Yan Asuncion. Noong November twenty twenty-three, ibinahagi ni Yeng sa YouTube vlog ni Karen Davila na wala pa rin daw silang plano ni Yan na magkaroon ng sarili nilang anak. Noon daw na bagong kasal pa sila ni Yan, ay sinabi nila sa isa't isa na after two years ay susubukan na nila makabuo ng baby. Nang mag-second anniversary na sila, ay tiyempong delay daw si Yeng noon, pero pag-amin niya na imbes excitement, takot ang kanyang nararamdaman nang isipin na baka buntis na siya. Nang malaman na hindi pala siya buntis, ay doon na naisip ni Yeng na hindi pa talaga siya handang magbuntis. Ngayon ay mas pinaprioritize muna ni Yeng ang sariling enjoyment sa buhay na hindi niya naranasan noong bata pa siya dahil maaga siyang nagtrabaho noon. Karylle and Yael Yuzon. Magsisampung taon ng kasal sina Karylle at Yael sa March twenty twenty-four, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin silang anak. Sa isa niyang interview na bawat babae ay magkaiba. Sinabi rin ni Karylle na handa naman daw siya kahit kailan siya magbuntis, pero hindi pa rin naman sila ni Yael binibiyayaan ng Diyos. Kaya naman ngayon ay sinusulit nila ni Yael ang oras nila bilang mag-asawa, pati na rin ang kanilang mga careers. Kung mayroon mang isang tao na nangunguna sa pagkagustong magkaanak na si Karylle, syempre ito ay kanyang inang si Zsa Zsa Padilla. Ayon kay Karylle na kung sakaling mabuntis siya at manganganak na, ay pipiliin niyang manganak via water birth. Megan Young and Mikael Daez. Mukhang nag-e-enjoy pa rin sina Megan at Mikael sa panahon nila bilang mag-asawa. Noong January twenty twenty, ikinasal ang dalawa at noong bago pa lang silang kasal, sinabi na nila na uunahin nila ang kanilang career bago pumasok sa buhay ng pagiging mga magulang. Gayunpaman, sinabi ni Megan na hindi naman sila magkakaroon ng problema kung talagang mabuntis siya ng mas maaga kaysa sa plano nila. Vhong Navarro and Tanya Bautista. Ikinasal sina Vhong at Tanya noong November twenty nineteen sa Japan at ngayon ay apat na taon na sila nagsasama bilang mag-asawa. Inamin noon ni Vhong na hindi na sila sigurado ni Tanya kung dapat ba sila magka-baby. Samantala, inihayag naman ni Tanya na naniniwala siya na huli na nga para sa kanila sa puntong ito ng kanilang buhay na subukang mabuntis. Naging dagok din ba pagkakaroon ng pandemya noon at pag-shutdown ng A B S C B N sa pagkukonsidera nilang magkaroon ng sarili nilang anak.
Ai-Ai delas Alas and Gerald Sibayan. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin ang comedy queen na si Ai-Ai delas Alas na sila ng asawa niya si Gerald Sibayan ay magkaroon ng kanilang sariling anak. Matatandaan na malungkot na kinuwento noon ni Ai-Ai na dalawang beses na nilang sinubukang makabuo ni Gerald ng baby sa pamamagitan ng in vitro fertilization, pero sa kasamaang palad ay hindi sila makabuo. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!